Hello everyone, and a wonderful morning to all of you. And here is our weekly Bible verse for today in Psalm chapter 27, verse 1. And here is the word of the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Brothers and sisters, ito pong sinulat ni David, may mga katanungan. Sino nga po ba ang katatakutan? Sino nga po, saan po ba tayo matatakot? Sa mga pangyayari sa bawat paligid natin ngayon, sa bansa nating Pilipinas, iba't ibang lugar ang nakakaranas ng paglindol. Natural bilang tao, tayo ay matatakot. Ngunit ipinakita nito ito sa atin ng Panginoon Diyos, sino nga ba ang katatakutan natin? Napakahalaga po, mga kapatid, na maunawaan natin ang Diyos ang ating kanlungan. Ang Diyos ang ating sandigan. So, sinasabi sa atin na huwag tayong mangamba. Patuloy lang tayo magtiwala. Patuloy tayong sumunod sa kanyang mga kautusan. Tunay sa bawat paligid natin, iba't ibang panahon, iba't ibang sakuna ang nangyayari. May mga kaaway tayong pisikal, may mga kaaway tayong espiritual. Kung titingnan natin, ito ang isang paanyaya sa atin ng Diyos. Huwag tayong matakot kanino man. Pero napakahalaga sa panahon natin ngayon, sa mga lindol na ito, tayo ay mag-ingat. Tayo ay patuloy na magdasal. Magtiwala sa Diyos. Magbatyag tayo lagi sa ating mga paligid. Kumapit tayo sa Panginoon Diyos. Katulad ng kanyang pangako sa atin, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Kaya brothers and sisters, let us always trust the Lord and obey His command. And God is our stronghold. When everything that happened in our life, andyan ang Panginoon Diyos. Hindi tayo pababayaan. Whom shall I be afraid? And whom shall I be afraid? Sabi niya po. And whom shall I fear? Ang Diyos ang kasama natin sa mga pangyayaring ito. Magtiwala at sumunod. Magandang umaga po sa inyo lahat.